Isang masarap na merienda cravings na naman ang aking niluto at hindi ko in-expect na ganito ang kanyang kakalabasan. Kaya mga mi, tara at samahan niyo ako magluto ng isa sa pinakapaborito nating merienda noong bata pa tayo at sure na sure akong magagawa niyo din ito sa bahay dahil napakadali lang din yan lutuin.
Kaya una
Una ko nga palang ginawa mga mi ay nagtusta lang ako ng sesame seed.
dito
Ito naman ay hindi natin talaga tutustahin na itim na itim na. Saktong-sakto na yung mag-golden brown itong ating mga sesame seed. Diyos ko mga mi, ang tagal-tagal ko lang nabubuhay sa mundo ay ngayon ko lang nalaman ang Tagalog ng sesame seed, linga lang pala.
seeds
At ayun na nga, nung nag-brown na siya ay inilagay ko na nga siya dito sa ating asukal.
at
Bali, naghalo lang ako dito ng white sugar at saka yung wash na sugar. Set aside lang natin ito at gagawa naman tayo ng ating yema spread.
isar
Bali, dito ay gumamit ako ng 1 tablespoon ng butter.
maglar
Lalagay nga din pala tayo dito ng 1 big can ng condensed milk. Bali, itong condensed milk ko nga pala yung puro, hindi siya kondensada.
ime
Mekos-mekos lang natin yan mga mi. Tapos maglalagay tayo dito ng 3 egg yolks.
imek
Mekos-mekos lang natin yan ulit at kung meron nga kayong lemon ay maglagay lang kayo ng konting drops pero optional lang naman yan.
dan
Dapat ganito yung consistency ng ating yema spread at sorry na kagad dahil malakas pala yung apoy ko kanina kaya medyo nasunog pero caribels na yan.
ay
Ayan, at nilagay ko lang sa plato at nalagay sa ref para medyo tumigas at dito naman ay gagawa na tayo ng palitaw.
bali
Bali mga mi, gumamit nga lang pala ako ng 500 grams or isang pack nitong ating glutinous rice flour tapos maglalagay naman tayo dito ng 2 cups ng water.
kailangan
Kailangan nating masamasahin ito mga mi para makuha yung tamang consistency nitong ating palitaw.
na
Naalala ko nga din na meron ako ditong mga food coloring kaya naman ginamit ko na at naglagay nga ako ng konting food coloring na violet tapos yung isa naman ay color pink para medyo colorful lamang.
don't
Don't you worry dahil wala namang lasa yung ating food coloring pero kung gusto nyo na merong ube flavor ay pwede naman kayong maglagay dyan. Optional lang naman ito. Kung gusto nyo naman na tama ang sukat ng bawat palitaw nyo ay pwede kayong gumamit ng mga measuring cup.
to pero
Dahil kakainin lang naman namin ito sa bahay ay gumamit lang ako ng isang kutsara kaya hindi siya pantay-pantay.
tay
Dapat talaga na gagawin ko dito mga mi ay maglalagay ako ng yema filling dito sa loob ng ating palitaw. Parang magiging palitaw balls siya. Kaso mga mi, ay lumalabas naman yung yema spread kaya hindi ko na tinuloy at parang pinapahirapan ko lang ang aking sarili.
siya kaya
Kaya naman nag-decide ako na as is na palitaw na lang ito mga mi. Tapos nagpakulo na din ako ng mainit na tubig at inilagay ko na din isa-isa itong ating mga palitaw.
kap
Pag lumutang na nga itong ating mga palitaw, it means luto na siya kaya iahon mo na yan sa kahirapan.
pan
Tandang-tanda ko pa nung elementary ako ay may nagtitinda nito sa labas ng aming school o kaya naman naglalako sa amin na piso isa.
ngayon
Ngayon ba mga mare, magkano na ang isang palitaw? Nako, i-comment nyo nga dahil matagal-tagal na din akong hindi nakakakain at hindi nakakabili nito. At ayun na nga, pagkaahon nga ay nilagay ko na din sa niyog tapos dito sa ating sesame seed na may mga asukal. Yung yema spread naman na ginawa ko kanina ay inilagay ko na nga lang dito sa maliit na mangkok tapos eto at ididip na lang natin. Nako, kung perfect combination yung mga kuntsinta sa yema spread, eh itry nyo din itong palitaw na may yema spread, paniguradong magugustuhan nyo talaga at magugustuhan ng mga kids.
natin
Hindi ko in-expect na ganito yung magiging lasa niya dahil yung palitaw itself pa lang ay masarap na. What more kapag may yema spread, grabe, lalong mas sumarap. Sa totoo lang, hindi naman ako naumay dito dahil yung yema spread ay hindi naman ganun katamis, kaya naman napadami na naman ako ng kain.
Rap.
Diyos ko, kung laging ganito ang ating cravings, paano naman natin magiging singpayat si Miss Viy Cortez?
In.
Charis. Kaya mga mi, itry nyo na din dahil bukod sa maki-craving satisfied kayo, ay magandang idea din itong pang business, lalong-lalo na ngayong paparating na Pasko.
O.
O siya, yun lang muna for today's video. At habang kumakain nga ako mga mi, isi-share ko lang yung pwede nating pagkakitaan kahit nasa bahay lamang tayo.
Het.
Ito nga pala yung Seataoo app na kung saan ay pwede mo siyang ma-download sa Play Store and in App Store. Dito nga pala mga mi, ang kailangan mo lang ay cellphone at wifi at konting puhunan.
Door.
Kapag na-download nyo na nga si Seataoo app ay pumunta lang kayo dito sa may account.
Nan. Mag.
Magre-register lang tayo dito at ilalagay yung details na hinihingi, tapos pwede na tayong mag-login at kapag nakapag-login na kayo ay pwedeng-pwede na kayo dito pumunta sa account ninyo at click to be a seller. Sa be a seller nga pala ay maglalagay kayo ng shop name ninyo, tapos ilagay nyo na din yung referral code ko na Ayek.
Sa. 2.
Lahat nga pala ng mga products na ibebenta ninyo ay manggagaling na kay Seataoo, kaya naman maghahanap-hanap na lang kayo dyan. Tapos i-click nyo lang itong products, tapos product warehouse at pwede na kayong mag-add ng mga products dyan. For example mga mi, itong sports bag nga mga mi ay meron kayong 8% na profit dyan.
An.
Ako, malaki na din yan. At kapag meron ngang nag-order sa inyo at na-receive na niya yan, in few days ay marireceive mo na ang iyong commission.
At
Ang bongga, diba?
ba?
Napakadami na talagang paraan para kumita kahit nasa bahay ka lang. At isa na nga dito si Seataoo, kaya ano pang hinihintay nyo? Be a seller now sa Seataoo. Yun lamang. Bye!